Alam mo ba na bago pa dumating ang mga dayuhan, may sarili ng sistema ng pamahalaan ang mga Pilipino? Isang sistemang pinapahalagahan ang komunidad, pagkakaisa, at may halong demokrasya. Iyan ang sinaunang barangay, ang pinakamaliit pero pinakamakapangyarihang unit ng lipunang Pilipino noon. Tara, balikan natin ang kasaysayan at kilalanin ang barangay, ang orihinal na pamahalaang Pilipino. Ang salitang barangay ay galing sa balangay, isang uri ng bangkang kahoy na ginamit ng mga Austronesian noong libong taon na ang nakaraan. Sama-samang naglayag ang mga sinaunang tao sa mga bangkang ito. Kapag nakahanap ng masaganang lupa, doon sila naninirahan. Isang bangka, isang komunidad, at dito nagsimula ang barangay. Kaya't ang unang pamahalaan sa Pilipinas, hindi galing sa lupa kundi sa tubig at pagkakamag-anak. Karaniwang may dalawampu hanggang isang daan pamilya sa isang barangay. Sa itaas ay ang datu, pinuno ng barangay na kadalasang matalino, matapang, o mayaman. Pero hindi siya basta-bastang namumuno, kailangan niya ng respeto ng kanyang nasasakupan. May tatlong uri ng mamamayan, ang maharlika, nobles, timawa, malalayang tao, at alipin, alagad o tagapaglingkod. Ang kagandahan dito, kahit alipin, may tsansang maging malaya sa pamamagitan ng katapatan, kasal, o kabayanihan. Isa itong sistemang may galaw, hindi sarado o malakastila. Ang mga batas ay mula sa datu, pero hindi siya diktador. May mga oral na batas, gaya ng Kodigo ni Kalantiaw, bagamat may duda sa tunay na pinagmulan, na gabay sa katarungan. Ang parusa ay mula sa multa hanggang sa pagpapatapon, at kadalasang may partisipasyon ng komunidad. Layunin ng hustisya noon, hindi magparusa, kundi maibalik ang kapayapaan at pagkakabati, isang kulturang buhay pa rin ngayon. Bagamat hindi modernong demokrasya, may mga aspeto ng demokrasya sa barangay noon. May konseho ng matatanda na nagbibigay ng payo sa datu. Sa mga desisyong malalaki, tulad ng digmaan o paglipat ng tirahan, kinakailangan ang pahintulot ng buong komunidad. Kaya't masasabi nating mayroon silang konsultatibong pamumuno, nakikinig at nagpapasya kasama ang tao. Hindi sarado ang mga barangay, lalo na ang mga baybaying barangay, aktibo sa pakikipagkalakalan sa China, Malay, at India. Mga porselana, seda, at pampalasa, pumapasok at lumalabas sa mga pulo. Nagtutulungan din ang mga barangay, lalo na sa panahon ng digmaan, kasalan, o pista. May galang sa isa't isa, kaya't bihira ang mga sigalot. Pagdating ng mga Kastila, nagulat sila, may sistema na ang mga Pilipino. Hindi nila winasak ang barangay, bagkus, ginawa nilang bahagi ng kolonyal na pamahalaan. Ang mga datu ay ginawang kabeza de barangay, isang simbolikong leader. Bagamat nabawasan ang kapangyarihan ng ilan, nanatili ang barangay bilang unit ng pamahalaan. Ngayon, ang barangay pa rin ang batayang unit ng pamahalaan sa Pilipinas. May mahigit apatnapu't dalawa libo barangay sa buong bansa, bawat isa may halal na punong barangay at konseho. Mula sa bangka noon hanggang sa balota ngayon, buhay pa rin ang espiritu ng pamahalaang bayan. Isang patunay na mayaman at makapangyarihan ang pamana ng ating mga ninuno. Kaya't kapag narinig mo ang salitang barangay, alalahanin mong ito ay higit pa sa isang lugar. Isa itong simbolo ng pagkakaisa, pamumuno, at katatagan ng lahing Pilipino. Kung gusto mong matuto pa ng kasaysayan ng Pilipinas, ay like mo ang video na ito at mag-subscribe. At ikaw, anong bahagi ng sistemang barangay ang pinakanakaantig sa'yo?
Comment mo sa baba.